Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, nakakalokang Miss Grand Philippines. Ano na ang nangyari? So yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon na nakakaloka. So maraming naghihintay kasi sa final screening ng Miss Grand Philippines. Nung una, in-announce nila ang kanilang final screening ay sa August twenty-nine, na kung saan hinintay ito ng mga tao. Tapos yung kinancel nila, minove nila ng September seven, ang sabi nila September seven na dapat magaganap bukas. So maraming mga haka-haka na sinasabi, nako, mukhang walang nag-apply dito sa Miss Grand, ayaw ng mga kandidata. Tapos ngayon, ngayong araw na to, in-announce nila na wala ng final screening, diretso press con na. So gusto ko lang magbigay ng reaction doon sa sinabi niya. Wala nang final screening pero may press presentation sa September eighteen ang magiging kandidata ng Miss Grand Philippines. Sa madaling salita, hindi na nila kailangan magpa-final screening kasi kompleto na yung mga girls na hawak nila para sa magkukumpit sa national pageant ng Miss Grand Philippines. So yon. Number two, ang kanilang preliminary competition ay magaganap sa September twenty-six and then ang kanilang coronation night ay magaganap naman sa September twenty-nine. So, plakado na yun lahat. So, ibig sabihin, wala nang final screening kasi meron na silang mga girls na hawak. Ang gusto daw nila around twenty to twenty-five candidates lang, buying by three crown or four crown. So, sa madaling salita, nakaset up na yun lahat. So, hindi nila kailangan magpa-final screening kasi lahat ng mga aplikante na hawak nila ay automatic ng ano, candidates dito sa Miss Grand Philippines. So, hindi na nila kailangan magpa-screen kasi hindi naman daw nila kailangan ng ganong kadami. According to kay Mister Arnold. And then, ano na mangyayari sa kandidata natin? Kasi medyo parang magagahol na sa oras. Kasi kung iisipin mo, eighteen ang kanilang press presentation, twenty-six ang kanilang preliminary, twenty-nine ang kanilang coronation night. And ang Miss Grand ay mag-i-start sa October five.
Eh di syempre, rush na naman to. So, hindi na to bago sa atin pagdating kay Mister Arnold. Kahit sa supranational, ganyan din yung ginawa niya. Halos dalawang beses, tatlong beses niyang inirush ang mga pambato natin na inilaban sa Miss Supranational. Ako para sa akin ha, sa totoo lang, ang isang babae na lalaban sa isang international pageant, sana naman binibigyan ng national director na at least three months preparasyon. Ano ba talaga ang goal ng Miss Grand Philippines? Ang goal ba natin ay manalo or ang goal natin ay magpadala lang ng kandidata para lang masabi na may kandidata tayo? Kasi kung ako tatanungin ninyo, sana ang ginawa na lang nila, hindi na lang sila nagpa-pageant. Kasi kawawa yung magiging kandidata natin sa Miss Grand Philippines dahil kapos na kapos sa oras. Imagine mo ang bakbakan at bardagulan sa Miss Grand Philippines. Pagkatapos, mag-aano ka lang, <laughs> magpapadala ka ng kandidata na one week lang ang preparasyon. Kamusta naman, <laughs> di ba? So, yun. So, medyo nakakaloka. Tapos, after dyan, may mga guesting-guesting pa. Siyempre, pagod, uh, hirap dahil rush yung pageant, and then of course yung laban niya for the national pageant. Siyempre, parang talagang wala talaga panahon para sa preparasyon. So sana hindi na lang tayo magpadala ng kandidata sa Miss Grand Philippines, or sana nag-appoint na lang kayo para at least nakapag-prepare pa siya at least three weeks, di ba? Hindi yung ginamit ninyo yung pageant ng Miss Grand Philippines para sa pageant ninyo, para sa Miss Universal Woman or kung ano pa. Tapos kunwari dito nyo hinugot yung kandidata for the Miss Grand. May masabi lang na may Miss Grand Philippines, pero nasaan ang quality ng pageant, di ba? So medyo nakakalungkot kasi isipin kasi kaya tayo nagkukumpit sa isang international pageant para manalo. Eh ngayon, wala naman pala kayong tiwala na doon sa, sa international pageant na sasalihan ninyo. Masabi lang na, o oh sige, magpapadala ako ng kandidata. Eh, sana, dinrap na lang natin yung pageant na to. Kasi ano pang silbi na nagpadala tayo ng kandidata na hindi rin naman papalo, di ba? Kasi ayaw niyong magbigay ng duration for training eh. Kasi hindi naman tinitrain. Noong nakaraang taon, palpak na rin naman yung binigay nating kandidata kasi hindi rin naman tinrain ng maayos. Pagkatapos ngayon, magpapadala tayo one last minute, di ba? So ano ba talaga ang gusto natin mangyari? Gusto ba natin manalo o gusto na lang natin ay magpadala lang talaga? So yun lang. Napapaisip lang ako. So pangalawa, Naiisip ko, parang pinatunayan lang dito na palpak ang pagkuha ni Mister Nawat sa isang national director natin for the Miss Grand Philippines. Kasi ang goal niya kasi is magkaroon ng tutok sa Miss Grand Philippines. Pero ang palpak din naman dito ni Mister Nawat, yung hindi niya muna kasi binild ng maayos yung relationship ng Pilipinas at saka ng ng ano ng Binibini noon bago siya umalis sa Binibini. Sana nagbigay siya ng isang corona para at least natuwa sa kanya yung mga Pilipino. Kaso hindi niya ginawa yon. So sinayang niya pa yung isa sa mga pinakamalakas na panlaban ng Pilipinas. So doon, ayan yung nangyayari. So ngayon, ang nangyayari, nagbo-bold in ngayon yung mga tao na okay lang na wag nang magpadala sa Miss Grand. Kesa naman magpadala ka dyan, eh hindi naman nila pinapanalo. Kasi nawala yung trust eh. At you cannot blame people. Kahit pa sabihin mo na, nako, yung pageant mo ay maayos, pero ganun ang pagkakaintindi nila sa nakikita nila at nararanasan nila dito sa pageant, eh talagang wala talagang mangyayari. So ngayon, ano ang nangyari sa Miss Grand? So ngayon, ang dami pang nagdadatingan ng mga bagong pageant katulad ng Miss Cosmo. So ang Pilipino talagang tumutok na doon kaysa tumutok sa Miss Grand. Kahit di naman ako eh, nagkaroon ako ngayon ng dismayado. Dismayado sa national director natin kasi parang wala din naman siyang plano para manalo tayo ng Miss Grand. Kasi ang kanya lang ay bahala na, ganon. Eh kasi di ba nasayang nga yung kandidata nila noong nakaraang taon, ayun yung manok nila eh. So, ayun yung mga napapala ng mga manok-manok kasi ang pinapadala natin. Eh kung pinanalo nyo ba si Herlene Budol, eh di sana bongga tayo nung nakaraang taon. Miski papano, nakapalo tayo sa top five or baka nanalo pa tayo, di ba? So, ganun lang. Wala akong magagawa dyan, kundi parang kahit din ako, hindi ako dismayado sa Miss Grand International. Dismayado ako doon. So, kung paano mag-prepare yung national director natin doon para sa ilalaban niya sa Miss Grand. Kasi ang Miss Grand, una, matindi ang bakbakan dito. Sana binibigyan niya ng panahon na makapagpahinga. Yung, sana naisip niya, naisip niya din yun. Nako, magiging rasyon laban ng ilalaban natin sa Miss Grand. Dapat meron siyang panahon, sapat na lakas para makapag-compete. At sana makapag-prepare ng mga gagamitin niya for the Miss Grand. Kung talagang gusto niya talagang bumawi talaga sa Pilipinas. Kasi sa totoo lang, hindi naman fault ni Mister Nawat yung natalo tayo sa Miss Grand nung nakaraang taon. Fault yon ng ating national director dahil maling kandidata ang ipinadala niya. E kung ipinadala niya pa sana yung pinadala niya sa Reina Hispanoamericana, <laughs> di ba?
Kaso hindi eh. Eh kung ito ba ang pinadala nila ay si Michelle Arceo. Si Michelle Arceo, parang feeling ko okay na okay sana for the Miss Grand. Kung at least miski papano nakapalo, o kaya si Herlene Budol, pinadala nila si Nikki Dimora. Si Nikki Dimora, yes, totoo, maganda. Pero kung ako tatanungin mo, I think much better siya sa Reina Hispanoamericana kasi nakakapag-Portuguese siya, kasi Brazilian siya. Tapos pangalawa, yung beauty niya, mas papalo yung styling niya at kaya niya yung pageant ng Miss, ano, at least hindi din siya nasayang bilang kandidata. Wala eh, nilagay nila sa Miss Grand, eh mahina pala yung palo. So, anong mangyayari? Diba? May altokuyo talaga tayo ng bonggang-bongga doon. And then, mali eh, mali yung diskarte ng, ng organization. So, kaya wala, natalo talaga tayo dyan. So, ngayon, mali na naman yung diskarte. So, aasa pa ba tayong mananalo? So, huwag tayong umasa ng panalo. Huwag tayong umasa na, ano, siguro na lang kung si C J Apiasa talaga yung ipapadala nila. Ayun, miski papano, ready-ready naman si Bakla na talagang makipag-compete. At I think madali niya magagawa ng paraan yung mga kailangan niya kasi meron siyang hawak na team. And then, ayun, kakayanin niya siguro yung one week training or one week presentation, uh, preparasyon para sa laban niya sa Miss Grand. Pero kung iisipin mo, kawawa, kawawa kung si C J Apiasa kasi mapapagod, mawawalan ng rest, alam mo yon, na para kasing tuloy-tuloy. So, imagine mo from Miss Grand Philippines at this moment, and then biglang ano, so anong mangyayari? So, sana makabawi sila. Sana sa susunod na taon ang gawin ng Miss Grand Philippines, kung plano pa nilang ituloy ito, eh haba-habaan naman nila. Haba-habaan naman nila yung, yung preparasyon ng kandidata. Hindi magpapa-Miss Grand na sila, eh bukas na lalaban. Kasi parang doon, nakikita mo na walang quality ang isang national pageant. So, I'm sorry guys, I feel dismaya talaga sa Miss Grand Philippines organization natin. So, better pa para sa akin na wag na lang tayong magpadala kaysa naman yung ganito. So, yun. <coughs> Para sa akin ha, wag na lang tayong magpadala kaysa naman yung parang ganito. Hindi na nga tayo nakakapalo pagkatapos ang ending pa is makakawaw. Ang ending pa ay bugbog pa yung ating kandidata. Kasi ang concern ko lang naman dito, kaya ko to sinasabi, ano, anong tingin ninyo sa kandidata? Robot? <laughs> So, yon. So, kawawa naman kasi yung kandidata, walang pahinga. Samantalang yung ibang country, nagkaroon na sila ng kandidata para makapag-prepare ng bonggang-bongga. Pagkatapos, ang gusto ninyo, pumalo tayo ng todo-todo. So, kawawa yung kandidata, di ba? So, yon. Ayun lang yung akin. So, medyo nakakalungkot, pero wala naman tayong magagawa. Desisyon nila yon. So, kung ano man yung pinaplano nila, yun yon.
At ayun nga, apat na corona daw. Abangan natin kung ano yung mga corona na ipuputong dito sa mga babae dito sa Miss Grand Philippines. So yun, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? So tingin ba ninyo, dapat pa nga ba talaga tayong magpadala ng kandidata sa Miss Grand, lalo nang wala ng preparasyon ang kandidata natin? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.